Ha? Yun na.
Hingi.
Tumayo ka na. Kaysa bigyan mo ng quickie.
Wala na to eh.
Ay, thank you, sir.
Babayaran.
Kaysa bigyan mo ng quickie, ha? Tablay mo na lang.
Oh, basa, uy.
Trip nga ako.
Oo, oh, tangin na mo, bad trip ka.
Bakit ka bad trip?
Hindi mo na ako matitikman, di ba na? O kaya, alam mo gagawin mo? Kaya mo na lang to. Kaysa matikman mo to, di ba?
Gusto mo si Alper, sabi ni Alper. Tangina Brad, hindi marunong umibabaw.
Oo, hindi ako tapos ng Brad.
Tangina na patay, parang patay.
Ano daw?
Ito sabi ba naman? Ina, sabi ko, subo mo. Ayaw, bakit?
Ikaw naman, ikaw naman. Alam ko, pagod na ako.
Ayaw mo.
Kaya sa minutos na ako nandito eh. Ang sakit na ng tuhod ko, puro pasana.
Buti nga siya, buti nga siya thirty minutos lang ako, isang oras eh. Mahigit eh.
Kasi alam nyo, malay nyo, first time na nung Erba Boski na gano'n, na-experience niya, siyempre, wada lang kota. Di ba?
Ah, tinanong ko pa.
Wada lang kota, rapsa.
Kota ka na ba?
<laughs> Di ba?
Ano ba?
From sa puta.
Tapos ka na.
Hindi ba kita tapos ba? Tagal mo, ikaw naman. Ayaw talaga.
Pero tingin ko na tapos ayaw aminin. Ayaw mag-declare.
Hindi, malalaman mo naman kung forsa na Erba Boski.
Pag piling ko po,
Malalantang gulay yun eh. Eh,
Hindi, may babaeng hindi alam kung saan siya matatapos o hindi. Dati ako hindi ko alam eh.
ba't alam mo yan?
oh, may mga ganun, mga first time, Brad.
Dati hindi ko alam eh.
Ay, hindi, bagay, bata pa yun.
Hmm.
Di yun.
Hindi niya alam kung saan siya matatapos o hindi. Papraning tagal-tagal ko na makikipag ko, ngayon ko lang nalaman.
Sa topic, ah. Ang ganda na pinag-uusapan natin. Bravo.
O hindi eh.
Hindi yung malalanta ka.
Oo, ngayon na lang, nag-asawa ko. Pero nung wala akong asawa, sige, sige.
Na,
Sabi ko, okay, tapos na ako, pero wala.
sige, laban mas kuman, ipagtanggol ang kapayapaan.
Sige, pasok lang.
Sige, sugod, laban mas kuman.
<laughs>
Diba?
Sige, pasok lang.
Alam mo.
Pasok lang.
Oo, siyempre, knock-knock.
O, sabi ko na matanda to eh. Hindi nagbabata-bata lang to. Kasi edad ko to, sinakna.
Hindi, ang inabutan ko ano eh.
Mas man, inabot mo.
Mas man, oh, inabot ko yun.
Grade, grade twelve lang ako.
Power Ranger!
Inabot ko yung mas man.
Go, go, Power Ranger!
Oo, power.
Oo.
Oo, nagbababata ko bigla.
Kinabutan mo na si Puko Lumba eh.
Gagawin na.
Puko Lumba, ikabot na nito.
Hoy, bag naman!
Inabot mo si Cyber.
Pukirambagat!
Okay pa yun. Okay pa.
<laughs> Marunong ka?
Ganun ba sa Japan?
Wala, matanda ang mga artista na yun.
Wala sa Japan, dito lang.
Baka,
Oo.
Sa yelo.
Yung Lupin nga bago ipadagpalabas dito, bata pa ako, anim na taon pa lang ako, pinanonood ko na yun.
Oo, oh, hindi nga.
oo, matagal na yun.
Tapos pinalabas dito, oo, teenager na ako.
Yung cartoon?
High school na ako nung pinalabas dito.
Tama na.
Ang nabutan ko yung eh, kapal naman ng mukha mo.
Ay, wala na, nak.
Totoo naman eh.
Oo, oh, hindi nga.
Oo, totoo.
Nak, mas maganda sa Step.
Mas maganda si Nakna kay Step.
Wala.
Hindi, mas maganda raw si Step eh.
Oo.
Sabi ni Alper eh.
Hindi, sa walang makeup tayo pag-usapan natin.
Ah.
Tama.
Sige, sige.
<laughs> Hindi, hindi.
Saka hindi pagtatanggol talaga ni Alper si
Pero hindi.
Hoy.
Step eh.
Okay.
Mas matimbang si Step sa'yo eh.
Hindi, hindi. Hindi, si Step.
Ganon.
Siyempre naman!
Alam mo si Step, maganda yan. Ha? Si Naknak maganda yan. Eto na. No contest tayo sa mukhaan, ha?
Mukhaan talaga eh.
Kasi, sa performance level tayo.
Performance. Paning si Step.
Eh, sampu, di ba?
<laughs> In the winner!
And the winner is, for the heavyweight champion of the world, Mini Technic.
Yeah.
Ay, sabihin mo may anak na si...
Mary.
Ayun. Di ba?
Sorry na, sorry na.
Wag na, wag na, sasaktan eh.
Nakakanta na si Alter.
Oh, eto pa. Eto pa.
Pinasasaktan ka ba ron?
Sana, ayaw na kasi.
Eto pa.
Inga.
Pagdating sa katawan, nakatawanan tayo.
Oo.
Tayo dyan.
Tatasan natin katawan natin sila.
For the heavyweight champion of the world, Manny Pacman.
Anyway.
Yeah?
Basta,
Kamukha siya ni ano dati ah, ni Mary Soriano, di ba?
oo.
Oo, tama ka dyan.
Hanggang ngayon,
Ngayon, nag-iba na yung mukha ni Steph eh.
kamukha na ni ano,
Naging kamukha na siya ni Max Alvarado.
may Soriano pa din.
Ni Mary Soriano.
Si Mer Merwin Soriano. <laughs> Si
Mga reaction, no?
Iyaw. Tama ko pa rin. Ito tamang photographer to.
Ngayon, basta baka umiyak ka.
Alam mo, payo ko sa'yo, bumili ka mas magandang ano, megapixel. Yung megapixel lang yung gamit.
O bakit yung cellphone mo, ano?
Baka kami mga multi dyan.
<laughs>
Oh, four hundred megapixel to. Pag inunang ka nito, linaw, ulting blackit kita.
<laughs> Nasasaktan, no?
Nasaktan.
Nasaktan pa rin ba siya hanggang ngayon?
Eh, ba't umalis?